Finally guys, may nahanap din akong miki. Pero maliliit siya. Ayan oh. May miki. Kukuha tayo ng ito, medyo malalaki. Kuha tayo ng isa lang. Sapat na yan. O, diba? Matagal ako naghanap ng miki. Siyempre, kukuha tayo ng uh, beans. Ayan, meron din pala ditong hopya. Ayan, namili na naman siya. Nahirapan na kung ano ba talaga ang bibili niya. Ano ba talaga?
One is
You need to get only one, ha?
strawberry.
This one.
Okay.
Nagkalisod ang person.
You like uh, strawberry?
Yeah.
Ito.
<laughs> Sale, oh. three point two five. So, ayan guys, five fifty na lang. Pero eight yan before. O, diba? Ang mahilig dyan sa Century. Ayan. Yummers, yummers. May nahanap na naman siya dito. What is that? Enough na, nakabili ka na niyan ah. O, diba yung mga tira ng Valentine's Day?
Maybe last one. Last one, last one, last one, last one. Maybe last one.
Okay. O, may mga chocolate pa dito. eight na lang. So, titingin tayo ng chicharon. Chicharon na balat ng manok. Siyempre, huwag ka mag-expect ng balat ng baboy dahil walang balat ng baboy dito. Ayan, maraming iba't ibang hopya. O, pili lang kayo kung aling hopya ang gusto nyo. Hopya na baboy o hopya na ubi hopya, char. Walang baboy dito guys. Char-char lang yun. Bawal ang pork dito. Gusto ko kasi yung pandesal na walang flavor. Pandesal without flavor. Di ba yung katulad na lang sa Pilipinas.
Uh, three hundred twenty-one.
So, ayan, may puto sila. Hmm.
Hindi.
Kailan na-expire nito?
twenty-one next. Isang linggo pa.
Linggo pa? Ay, talaga.
Eight days.
What do you think? May empanada pa dito. Ito pala yung hinahanap namin. Kailangan namin ng corn flour para sa order na sapin-sapin. Hmm. Ayan, what is that? Ah, yung kunyan, kinaguda.
Hmm, problema.
No, bibili tayo niyan. Yan na lang.
What your cutter?
Alin? Parang mayroon ba tayo doon sa Goa?
I need to come back to
So, yan yung aming pinamili guys. Dahil may order kaming sapin-sapin.
come here.